Kulungan ang bagsak ng isang Vietnamese na naaktuhang nagpaparao sa gilid ng kalsada sa Maynila. Habang sa Quezon City, arestado ang isang Arabo na nangmolestya umano ng isang taong gulang pa lamang na anak ng kanyang nobya. Magbabalita si Dave Abuel.
Hubot-hubad na nagtatatakbo ang lalaking ito sa Arellano Avenue sa Malate, Maynila, pasado alas diyes ng umaga kahapon. Nakabuntot sa kanya ang mga tanod para pigilan ang lalaking nag-aamok pala. Pinagpapalo siya ng yantok pero gumanti naman si kuya ng suntok. Ang dahilan kung bakit siya hinabol ng mga tanod, may ginagawa siyang kalaswaan sa tabi pa mismo ng kalsada.
Nakahubad daw, nagda siya, tapos may hawak siya ta screwdriver. Pagsaway namin, nagalit.
Sa huli, na-corner din ang suspect na nakilalang si Le Ngoc Tang, isang Vietnamese. Diniretso siya sa embassy ng Vietnam dahil hindi marunong umingles. Maharap siya sa kasong alarm and scandal, physical injuries at grave threat. Habang si Tano Jerry at isa pa niyang kasama, nagpapagaling sa tinamong saksak mula sa screwdriver na hawak ng suspect. Hindi naman nakapalag ang Arab national na ito nang arestuhin siya ng mga pulis sa loob ng isang hotel sa Barangay Bungad, Q C. Inireklamo kasi itong si Husan Mohamed Hassan Ahmed Al-Hosani ng pangmomolestya sa isang bata at paggamit ng iligal na droga. Kwento ng nanay ng biktima na karelasyon ng sospek, nag-check-in sila sa isang motel kahapon kasama ang isang taong gulang niyang anak na babae. Dito raw siya pinilit na gumamit ng droga.
Nabigla ng pasok.
Mm.
Ayun, kaya ko nakitang gano'n.
Anong nadatnan mo pasok mo na C R?
Ayun nga, yung mga nakaba, naka, gano'n, naka-plastic, saka yung foil. Ayaw niya akong palabasin, subukan ko daw. Sabi ko ayoko.
Mm.
Pinilit niya.
Bukod dito, naaktuhan pa raw niya ang sospek na hinihipuan ng walang kamuwang-muwang niyang anak.
Ano yung naabutan ninyo na ginagawa niya dun sa anak ninyo?
Hinihipuan. Siyempre, masakit. Nang wala, hindi ako umimik kasi nga, baka ano niyang, anong gawin niya sa amin.
Nakuha naman sa sospek ang nasa tatlong gramo ng shabu at ibang drug paraphernalia. Todo tanggi naman si Al-Hosani sa mga paratang sa kanya.
This not, this not true what she said. This what, what she said not true. She's liar. She's liar. I tell the truth. She's liar.
Sa ngayon, himas rehas na si Al-Hosani habang sasailalim sa counseling ang mag-ina. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.